Kunting kaalaman lang mga idol.
Yes, man!
Alam nyo ba na ang dalawang 8 ohms na speaker nito ay kaya nating gawing 4 ohms? Sa pamamagitan ng ating simpleng koneksyon lamang. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Kahit ikaw, kahit sino, pwedeng gawin ito at maging sino ka man. Sa bidyong ito mga idol ay para lamang sa mga gustong matuto at baguhan lamang. Pwede rin sa mga veterano dyan na baka nakalimutan na ng panahon. So simulan na natin mga idol ang koneksyon nito. Paano natin gawin ang dalawang speaker na 8 ohms at magiging 4 ohms sa simpleng koneksyon lamang. Kadalasan kasi sa ating mga amplifier mga idol ay 4 to 8 ohms lang ang kaya, lalo na pambahay at integrated amplifier. Dapat tama ang ating koneksyon para hindi masira ang ating mga amplifier. Kaya ang gagawin natin mga idol ay parallel connection. Ano nga ba itong parallel connection? Simple lang mga idol. Sa unang speaker, magkabit ka ng wire sa negative papunta sa pangalawang speaker na negative pa rin. At positive sa unang speaker at positive din sa pangalawang speaker. Sa madaling sabi, negative to negative, positive to positive. Ang total impedance niya ay magiging 4 ohms. At mag-connect din kayo ng isa pang wire speaker mga idol sa negative at positive. Papunta naman siya sa ating amplifier. So sa tweeter naman mga idol ay huwag kayong mag-alala dahil mayroon siyang filter capacitor na bablock niya ang impedance. Magiging zero impedance na ang inyong mga tweeter kasi mayroon siyang filter capacitor. So sa ganitong kunting kaalaman mga idol ay magiging safe ang ating mga gamit.
Ng mga babae.
So huwag lang kalimutan mga idol mag-like at mag-subscribe kung may natutunan tayo sa video ko na ito.
Kuya CUDS pa rin mga idol. Nagsasabi, basta si Kuya CUDS, idol!
Yes, man! Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda.